Kakain tayo sa spray. Okay, ito talaga yung kan natin. Magiging panibagong content natin paggawa, pag-spray. So, ganyan na mga. Sa una, malayo muna yan. Para first coating, kumbaga. Yan. First coating. So, huwag masyadong tutok yung ano, yung pagbuga para tama lang yung ano niya. At hindi siya magluluha, hindi siya aagos. Ganyan. First coating, second coating, gano'n.
Sama mo kaya ito, bay? Ayan, bay. Yung hindi na pinturahan.
Ito, okay.
Oo.
Re-request si boss na isama yung kabila. Natin kasi medyo humihina na yung pressure niya. Paubos na yung
Ayun doon ba sa mga tornilyohan, bay?
sa may,
Yan, dyan. Dyan. Pati doon.
pangalawa na yan. Wala, ubos na oh. Ubos na siya.
Ah.
Ito naman. Yan.
Dito, oh. Para mapinturahan mo yung ano.
Sige, sige, sige.
Ah, wag na, di bali yung katawan niyan. Yan, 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 yan.
Ito, kakaliwain natin mga boss kasi dapat hindi lang kanan yung marunong sa paghawak sa ano, sa spray. Spray paint. Ayan. Maayos ang kakalabasan niyan dapat. Hindi lang dalawang kamay, boss, para tayo maka-airbrush.
Narinig ka ba? Salita ka, salita dyan. Naka ano ka?
Oo, siyempre naka-bluetooth ako eh.
Bluetooth? Ah, bluetooth pala eh.
Bluetooth yung isa. So, ayan mga boss. So, tanggal na yung pinaka niya.
Oh, dito, sa kabila.
Mga foam niya.
Tapos ah.
Nadali ko na yan.
Pati yun, bay. Sama mo na. Pati ito, samahan mo na. Yan. Yung loob, loob niyan. Wag na yan.
Yan. Meron pa dito.
Ano pa?
Dito ka, usog. Gilid sa mga tornilyohan. Dito. Yan. Yung loob.
Quality ba? Quality? So, bali, ano yung magkano yung spray ni Pwede mo to? Limang riyal lang dito, hindi ko na maubos. Wala na, oh. Wala na.
Okay. Lipat dito. <coughs> Dini, dini, dini. Basta siguraduhin mo yung ano, tornilyuhan. Teka lang, teka lang, teka lang, teka lang, teka lang. Okay.
Walang tornilyo itong taas?
Wala.
Basa pa yung ano ah.
Basta makita yung dyan sa loob, yan dyan, yan, yan, loob niyan, nakaloob. Okay.
Tingnan mo dyan, baka mayroong mga na ano iba. Hindi nalagyan. Tapos na, bay.
Ha?
Focus na.